Itong revelasyon ninyo. Maraming salamat dahil naglakas po kayong loob na magpa-interview dito at transparency dahil nga ang nasasangkot po dito ay ang Pangulo ng Pilipinas na minsan nang kayo ay nasa PDEA, nakita ninyo sa litrato na ipinresent ng confidential informant na ang presidente ngayon ay sumisinghot ng white powdery substance.
Dahil na rin sa payo ng ilang mga dati kong kasama na mag-deny na lamang patungkol dito sa mga dokumento na ito.
Wow. Ito po, sabi ng mga kakilala nyo, i-deny ito?
Pero
Sir, ito?
dumating po sa akin sa point na kinausap ko yung aking mahal sa buhay na magsabi ng totoo dahil ako naniniwala rin ako at ang takot ko din na baka dumating yung araw na lumutang yung confidential informant at ilabas yung ano na ito, no?
Yes.
Kaya nagpasya na rin ako talaga na lumabas dahil ayoko rin na dumating yung panahon na yung katotohanan ay maging bahagi pa ako ng pagtatakip nun. Kaya